Ang boarding house namin sa may kanto ay hindi ganoon kaganda. Maliit lang, madalas amoy asukal sa dami ng kape at laging maingay. Apat kaming magkakasama sa isang kwarto. Ako, si Jepoy, ang tagasalaysay ng kaguluhang ito. Si Kiko, ang laging may dalang gitara pero hindi naman marunong tumugtog. Si Rico, ang tahimik na laging nakatutok sa cellphone. At ang pinuno ng lahat ng kalokohan, si Louie. Si Louie, siya ang tipo ng tao na hindi makontento sa simpleng buhay. Kailangan niya laging may bago, may kakaiba, may bawal na gawin. Kaya siguro sa lahat ng barkada, siya ang pinakakaiba at sa huli, pinakanakakatakot. Lahat kami, estudyante, kunwari nag-aaral, pero mas madalas naghahanap ng pambayad sa upa o pambili ng pulutan. Sa ganitong sitwasyon, lumalabas ang mga ideyang hindi mo gugustuhing marinig. Isang gabi, habang nagiinuman kami ng murang gin sa ilalim ng madilim na ilaw ng poste, biglang nag-iba ang tono ni Louie. "Alam nyo," sabi niya at tumikhim siya na parang may malaking desisyon na ibabalita, "nakakainip na ang buhay, puro utang, puro kape, puro exam na walang katapusan. Kailangan natin ng saktong puhunan." Nagtaka kami. "Puhunan saan, Louie? Magbebenta tayo ng Shopee?" Tanong ni Kiko na nag-ayos ng sirang string ng gitara niya. "Hindi," ngumiti si Louie, isang ngiting tila may kalokohang balak. "Titingnan natin kung may pera sa mga patay." Tumahimik kaming lahat, pati ang tunog ng hangin ay parang huminto. "Teka lang pre," boses ko yon, medyo nanginginig. "Ano bang sinasabi mo?" "Simple lang, Jepoy. Sa likod lang ng unibersidad natin, nandoon ang luma at publikong sementeryo. Yun yung hindi na ginagamit na sementeryo. Ang daming libingan doon na may mga nakabaon pang matatandang kayamanan, alahas, relo, minsan may cash pa. Kailangan lang nating maging matapang. Isipin nyo, isang gabi lang, makakaahon na tayo sa utang, magiging katuwaan pa." Ang ideya ay napakabaliw, napakasama. Pero sa isip ni Louie, ito ay perpektong pakikipagsapalaran. Ang tingin niya sa sementeryo ay hindi isang sagradong lugar ng pahinga, kundi isang tindahan ng mga kalakal na hindi na binabantayan. "Hindi ko kaya, pre," sabi ni Rico na nakayuko pa rin. "Sino bang nagsabing mag-isa ka? Apat tayo. Hindi tayo hahayaan ng isa't isa," pangungumbinsi ni Louie at binalingan ako. "Jepoy, ikaw ang laging may pangarap na makapagtapos ng walang utang, di ba? Ito na yon." Ang pangarap na iyon, ang kawalan ng pera at ang nakakahawang kaba ni Louie, lahat iyon ay naghalo sa isip ko.
Hindi ko alam kung takot ba talaga ang nararamdaman ko o isang kakaibang bawal na pagkasabik. Alam ko na ang desisyon na gagawin namin ay magpapabago sa buhay namin at hindi ito magiging magandang pagbabago. Pero sa oras na iyon, ang tanging nakita ko ay ang gintong kwintas na ini-imagine ko na mapupunta sa kamay namin. Alam ko nakakainis ang sementeryo, pero nakakainis din ang gutom at ang utang. Kaya pumayag kami. Isang kalokohan, isang kasalanan, pero para sa amin, ito ay isang laro na kailangang manalo. Hindi namin alam, ang laro na iyon ay magiging simula ng aming bangungot. Kinabukasan, walang nag-usap tungkol sa nangyari. Pero nag-iba ang kilos ni Louie. Lihim siyang naghanda, bumili ng mga pala, flashlight, at manipis na gloves. Parang may plano siyang mag-hiking, pero ang aakyatin namin ay hindi bundok, kundi libingan. Alas dose ng hating gabi, ang oras na sinasabing pinakamadilim at pinakamatahimik. Lumabas kami sa boarding house, suot ang itim na jacket, dala ang mga gamit na nakabalot sa sako. Ang sementeryo ay nasa dulo ng madilim na kalsada. Wala itong bakod, kaya madaling makapasok. Napakalamig ng simoy ng hangin. Bawat yapak namin, parang may nakikinig. Ang mga lapida ay nakatayo na parang mga bantay, tahimik at matalim ang mga sulat. Ang daming matatanda at nagkalat na damo, walang nag-aalaga. "Heto na tayo," bulong ni Louie. Ang boses niya, hindi ko malaman kung sabik ba o nanginginig. Ang target namin ay ang gitnang bahagi kung saan nakabaon ang mga mayayaman noong unang panahon. "Heto, mukhang bago pa ang lapida. Pero yung iba rito, mga taong ginto yan," sabi ni Louie. Sinisilip ang isang lapida. Nakatukoy kami sa tatlong lapida. Pero ang isang libingan ang tila tumawag ng pansin. Ito ay may lapida na hindi gawa sa bato kundi sa marmol. May larawan ng isang babae, nakangiti pero ang ngiting yon ay tila napuno ng lungkot. Ang pangalan niya ay Eliza. Ang petsa ng kamatayan, dalawamput limang taon na ang nakalipas. Hindi siya matanda, parang nasa edad twenty pa lang. "Mukhang mayaman ito," bulong ni Louie. Ang mga mata ay nagniningning sa liwanag ng flashlight. Ang lapida, pang-sosyal. Walang duda, siya ang uunahin namin. Nagsimula kaming maghukay. Ang tunog ng pala na tumatama sa lupa ay parang napakalakas sa katahimikan ng gabi. Walang nag-usap, si Rico at Kiko masunurin lang. Ako naman ay nakatayo lang at binabantayan ang paligid. Ang pawis ko malamig. Ang puso ko parang gustong lumabas sa dibdib ko.
Pagkaraan ng halos isang oras, tumama ang pala sa kahoy. Sininghot ni Louie ang hangin, ang amoy ng luma at basang lupa na hinaluan ng kakaibang matamis na amoy. "Nandyan na," bulong niya. Dahan-dahan binuksan namin ang kabaong. Ang amoy ay hindi masama, nagtataka kami. Siguro dahil matagal na at selyado. Nasa loob nakahiga si Elisa. Ang damit niya, luma na pero parang galing pa rin sa matataas na tela. Ang kanyang balat, natural na nagiging abo, pero ang buhok niya mahaba pa rin at itim. Ang tanging bagay na nagpaapoy sa mata ni Louie ay ang nakasabit sa leeg ni Elisa. Isang locket na gawa sa tanso, may disenyong parang bineso ng isang matandang hari. Ito ay mukhang napakabigat at napakahalaga. Ang kamay ni Elisa ay mahigpit na nakahawak sa locket, parang ayaw bitawan. "Kunin mo, Louie," bulong ni Kiko na parang hindi makatingin. Inilapit ni Louie ang kamay niya at dahan-dahang hinila ang locket. Pero mahigpit ang kapit ni Elisa. "Hindi na niya kailangan yan," sabi ni Louie at pilit niyang inalis ang locket. Habang hinihila niya, may nangyari. Ang mga daliri ni Elisa na kanina ay nakakapit lang ay tila humigpit pa lalo. Hindi ko alam kung ilusyon ba o sadyang ganon, pero nakita ko na parang bahagyang gumalaw ang mga daliri. "Aalis na tayo," bulong ko. Nakuha ni Louie ang locket. Han Louie ang locket. Pagkatapos, sinilip niya ang mga kamay at daliri ni Elisa. May mga lumang singsing din na hindi na gaanong nagkislap. Kinuha rin niya yon, isang mabilis na pangangalap ng kayamanan. Mabilis naming binalik ang lupa, inayos ang sementeryo at nag-iwan ng isang malaking butas na galing sa aming masamang gawa. Ang ginawa namin ay hindi na katuwaan, ito ay isang masamang krimen. At ang biktima namin ay isang babaeng dapat na payapa. Bumalik kami sa boarding house na parang mga multo. Walang nag-usap. Pagdating namin, hinugasan namin ang sarili at naghiwa-hiwalay ng mga nakaw. Ang locket, sabi ni Louie, kanya na muna dahil siya ang nag-isip ng plano. Ang mga singsing at lumang relo, pinaghatian namin. Ang gabi na yon, hindi ako nakatulog. Tuwing ipipikit ko ang mata ko, nakikita ko ang mukha ni Elisa, ang lungkot ng ngiti at ang kanyang mga daliri na humigpit nang kinuha ni Louie ang locket. Kinabukasan, parang walang nangyari. Pero nag-iba ang boarding house namin. Nagsimula ito sa simpleng bagay. Si Rico, ang tahimik naming kasama, ay laging nakatutok sa cellphone niya. Ngunit simula noong gabi na iyon, nakita ko siyang nag-iisa sa kanto, nakatitig sa screen ng cellphone niya niya na parang may nagba-flash na mensahe. "Anong problema mo, Rico mo, Rico?" Tanong ko. "Wala," bulong niya, pero hindi siya makatingin sa akin. Parang may nagte-text sa akin na hindi ko mabasa. Pabalik-balik lang. Parang may static. Sinilip ko ang cellphone niya na walang text, walang notification. Pero sa screen, may nakita akong mabilis na anino na gumagalaw.
Pagkalipas ng ilang araw, si Kiko naman ang sunod. Si Kiko na laging tumutugtog ng gitara ay hindi na gumagawa niyon. Parati siyang nakakulong sa kama, nakatakip ang tenga. "Kiko, bakit? May sakit ka ba?" Tanong ni Louie na nagsimulang maging iritable dahil sa pagbabago namin. "May naririnig ako, Louie." Bulong ni Kiko, ang boses parang basag na salamin. Parang may nagbabaon, tunan, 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 parang may naghuhukay. At ang boses napakapamilyar. Lahat kami, alam namin kung ano ang ibig sabihin niya. Ang tunog ng pala na tumatama sa lupa sa sementeryo. Pero ang pinakamasama ay ang nangyari sa akin. Isang gabi habang nag-iisa ako sa banyo, bigla akong nakakita ng anino sa salamin. Hindi ko iyon mukha. Ito ay isang babaeng may mahaba, itim na buhok nakatingin sa akin. Hindi siya nagagalit pero ang tingin niya ay puno ng pagtataka at sakit. "Nasaan?" Parang narinig ko siyang nagtanong. Ang boses ay parang hangin na dumadaan sa patay na dahon. Dali-dali akong lumabas sa banyo at ang pawis ko ay parang yelo. Hindi ko na matandaan kung anong hitsura niya pero alam ko, si Elisa yon. Nagsimulang maging miserableng lugar ang boarding house namin. Ang bawat sulok, bawat anino, bawat tunugito ay nagpapaalala sa amin ng kasalanan namin. Si Rico tuluyan nang naligaw sa kanyang sariling mundo. Laging nakatitig sa kawalan. Si Kiko nag-umpisa ng magsigawan sa gitna ng gabi, nagmumura sa tunog ng pala na siya lang ang nakaririnig. "Kailangan na nating itigil ito, Louie. Ibabalik natin." Sigaw ko kay Louie na lalong nagiging tahimik at matigas. "Hindi, katuwaan lang ito, Jepoy. Hindi kami naniniwala sa multo. Kung ibabalik natin, aminin natin na totoo ang multo at isa pa, hindi na pwede. Naibenta ko na ang mga singsing, nagamit ko na ang pera." Galit na sabi ni Louie. Ang mga mata niya ay may takot na nakatago sa ilalim ng galit. Si Louie, habang nalulunod kami sa takot, ay lalo pang nagmatigas. Hindi niya tatanggapin na ang ginawa namin ay mali at mas lalong hindi niya tatanggapin na ang mga patay ay bumabalik para maningil. "Kung multo lang yan, haharapin natin," sabi ni Louie at kumuha siya ng isang bote ng alak. "Dapat nating patunayan na walang multo, kundi mga guni-guni lang yan." Ang plano niya ay mas baliw pa sa plano naming manggulo sa sementeryo. Gusto niyang bumalik kami sa sementeryo, hindi para ibalik ang locket, kundi para mag-iwan ng isang bagay, isang piraso ng laman, isang sacrifice para huminto na si Elisa. "Baliw ka na ba, Louie? Louie? Tanong ko. "Gusto mong gawin tayong mas masama pa, hindi tayo pumatay ng tao para mag-alay ng ganyan. Ibabalik na lang natin ang locket, hindi mo pa naibenta yan." Kinagat ni Louie ang labi niya.
Wala na sa akin ang locket. Kinabahan ako. Ano? Nasaan? Huwag mong sabihin. Hindi. Ipinakita ko lang sa isang pawn shop para magpatawad, pero nang uuwi na ako biglang nawala sa bag ko, hindi ko nakuha, parang bigla na lang naglaho. Tumindig ang balahibo ko kahit ang locket ayaw na ring magpa-pawn. Si Rico biglang tumawa ng malakas. Isang tawanan na walang saya, parang isang sirang makina. Wala na, wala na, walang pahinga, wala tayong pahinga. Tayo na ang biktima. At tumakbo siya palabas ng kwarto, diretso sa madilim na kalsada. Hinayaan namin siyang tumakbo. Alam namin, wala na kaming magagawa kay Rico. Tiningnan ko si Louie. Ang kanyang mukha ay puno na ng puting buhok, kahit bata pa lang siya. Ang mga mata niya ay malalim na, parang walang tulog sa loob ng isang taon. Louie, makinig ka. Ang natira na lang, ikaw at ako. Kailangan nating ayusin ito. Kung hindi mo maibalik ang locket, ibabalik ko na lang ang sarili ko. Hihingi ako ng tawad sa harap ng lapida niya. At paano mo gagawin yan? Wala na ang locket, Jepoy. Wala na. Tayo na ang hahabulin hanggang sa kamatayan. Sigaw ni Louie at sinira niya ang bintana ng kwarto. Sa sandaling iyon, alam ko na, si Louie ay hindi na ang kaibigan ko. Siya ay ang biktima ng kanyang sariling kasalanan at kung sasama ako sa kanya, magiging biktima rin ako. Hindi ko na hahayaan na hilahin niya ako sa kanyang sariling impyerno. Hinanap ko ang mga lapida ni Elisa sa utak ko, inalala ang lugar. May naiwan pa akong mga bagay na hindi ko naibenta, isang lumang posporo at isang maliit na rosaryo. Hindi iyon ang locket, pero ito ay ang tanging magagawa ko. Kailangan kong pumunta doon. Mag-isa, taliwas sa plano ni Louie, ang aking call to action ay ang takasan ang kalokohan niya at subukan ang tama. Kinagabihan, habang tulog si Louie, tinalian ko ang aking sarili ng rosaryo at kinuha ang posporo. Dahan-dahan akong lumabas, palayo sa boarding house na naging bilangguan namin. Hindi ko alam kung mabubuhay pa ako bukas, pero kailangan kong subukan. Dahan-dahan akong lumakad pabalik sa sementeryo. Ang takot na nararamdaman ko, hindi na parang kaba, kundi isang mabigat na responsibilidad. Hindi ako naghahanap ng kayamanan, kundi ng kapatawaran. Nang makarating ako sa libingan ni Eliza, nakita ko na ang lupa ay muling nagulo. Ang ibig sabihin, may bumalik. Louie, bulong ko, walang sumagot. Nang ilawan ko ang lapida, nakita ko na ang marmol ay may lamat at sa tabi nito may nakasulat na dugo. Hindi ko mabasa pero alam kong masama iyon. Hinawakan ko ang lupa at naramdaman ko na parang may nagba-vibrate sa ilalim. Inihagis ko ang posporo sa ibabaw ng lapida at nagdasal ako, Elisa, patawarin mo ako. Hindi ko alam, nagkamali ako. Hindi ko intensyon na saktan ka. Hindi ko naibalik ang locket mo, pero ibinibigay ko ang sarili ko para humingi ng tawad. Hayaan mo na akong magbayad para sa ginawa namin. Pagkatapos kong magsalita, biglang humangin ng malakas. At sa gitna ng hangin, may narinig akong tawa. Hindi tawa ng masaya, kundi tawa ng isang taong nabaliw. Tanga! Huli ka!
Nakita ko si Louie. Nakatayo siya sa likod ko, may hawak na pala. Hmm. Akala mo ba hahayaan kitang ibalik ang mga bagay na iyon at iligtas ang sarili mo? Hindi. Lahat tayo luluhod sa impyerno na ito, Jepoy. Kung babalik siya, sama-sama tayo. Sigaw niya at tumama ang pala sa lapida. Sa, sa sandaling yon, parang biglang bumukas ang lupa. Ang lahat ay nangyari ng mabilis. Ang lupa sa ilalim ng lapida ay biglang gumuho at kasabay nito lumabas ang isang itim na anino. Hindi ito ghost na parang pelikula kundi isang itim na usok na may amoy ng simoy ng hangin at luma na bulaklak. Ang anino ay humawak kay Louie. "Bitawan mo ako!" sigaw ni Louie. Sinuntok niya ang hangin pero ang kamay niya ay tila tumatagos lang sa usok. "Ang locket ko," sabi ng boses, at ngayon malinaw kong narinig. Hindi ito galit kundi isang boses na puno ng pagod at hininga. "Ang locket ko nasaan?" "Nawala. Hindi ko na ibalik. Patawad!" Sigaw ni Louie na umiiyak na. Ang anino ay huminto at tiningnan ako. Ako na nakahandusay lang sa lupa. Ang anino ay dahan-dahang lumapit. Ang takot ko, hindi ko na maigalaw ang sarili ko pero hindi ako ang target. Ang anino ay lumayo sa akin at bumalik kay Louie. Sa sandaling iyon, ang usok ay nag-iba ng porma. Nagkaroon ito ng mukha ang mukha ni Eliza pero puno na ng sakit at galit. "Kinuha mo ang huling alaala ng aking anak," sabi ni Elisa, at ang boses niya ay parang libo-libong tinig na nag-iingay. "Ang locket na iyon may litrato ng aking anak, huling alaala, inalis mo ang aking kapayapaan." Ang huling alaala, hindi pala ginto o pera ang locket. Ito ay ang huling alaala ng isang ina. Ang locket na iyon ay hindi lang kayamanan, ito ang puso ni Eliza na nakabaon kasama niya. Nang malaman ni Eliza ang katotohanan, ang galit niya ay lumaki. Ang usok ay pumasok sa katawan ni Louie. Nagsimulang sumigaw si Louie, hindi dahil sa sakit ng katawan, kundi dahil sa sakit ng pag-iisip. Parang may pumasok sa utak niya at nag-iwan ng isang malaking butas ng takot. Tiningnan ko si Louie at ang mga mata niya ay lumaki, parang nakikita niya ang lahat ng bangkay sa sementeryo na tumititig sa kanya. Nagsimula siyang maghukay gamit ang mga kamay niya ang sarili niyang libingan. Tumakbo ako, hindi ko na kaya. Tumakbo ako palayo sa sementeryo, palayo sa libingan ni Elisa at palayo sa sarili kong kasalanan. Hindi na ako bumalik sa boarding house. Nag-transfer ako sa ibang unibersidad sa malayo. Si Louie, hindi ko na siya nakita. Sinasabi ng mga tao na may nakitang baliw na lalaki na patuloy na naghuhukay sa sementeryo, naghahanap ng isang nawawalang locket. Si Kiko sinasabing nagpakamatay dahil sa tunog ng pala na hindi na nawala sa isip niya.
Si Rico natagpuang patay sa isang madilim na kalsada. Ako, si Jepoy, ang tanging nabuhay pero hindi ako payapa. Tuwing gabi, habang nakatingin ako sa salamin, nakikita ko ang anino ni Elisa. Hindi na siya nagtatanong. Nakatingin na lang siya parang naghihintay. Naghihintay kung kailan ko ibabalik ang kapayapaan naman niya. Kinuha namin ang kapayapaan ng mga patay at ngayon sila na ang kumuha ng kapayapaan namin. At sa bawat isa sa amin, ang paghihiganti ay nag-iba ng mukha. Ang isa ay nabaliw, ang isa ay nagpakamatay, ang isa ay namatay sa dilim, at ako, ang tanging natira, ay nakakulong sa bangungot ng sarili kong kasalanan, habang ang anino ni Elisa ay laging nasa likod ko nagbabantay. Ang paghihiganti ng isang bangkay ay hindi nangangailangan ng bala. Kailangan lang nito ang alaala. At ang alaala ng ginawa namin ay hindi na mawawala sa isip ko.